Good morning mga Team Kasari! Another e- month end na naman tayo. So, muli, let's say hello to June. Yes, today is June one. And kumusta, kumusta mga Team Kasari ko dyan yung ating benta for the month of May? Okay ba sa alright yung ating mga benta? So, bago tayo mag-proceed mga kasari sa ating sharing for today, uh, nais ko munang magbigay ng mega mega loud shoutout sa aking mga viewers and subscriber. Muli, nagpapasalamat ako sa inyong walang sawang pag-support at pagmamahal. So, for today's vlog, one, first month, uh, first month, first vlog. So, isha-share ko sa inyo yung mga uh, top six moving items ko for the month of May. So, last month, ma masyadong mainit yung panahon, and for the month of May, ito yung mga top six mabebentang items dito sa aming tindahan. Kasi nga, uh, malay nyo sa mga sari, mga nag-uumpisang magsari-sari store, pwedeng ito rin yung magiging top moving items nyo. Kasi nga, mainit pa rin yung panahon kahit nasa month of June na tayo. So, proceed na tayo mga mima. So, aking first top moving items for the month of May is, first one is yung mga soft drinks and chocolate drinks. Yes, yung mga mapa Coke man yan, Royal, uh, lahat ng uri ng soft drinks na malalamig is naging mabenta last month. So, top one ko siya, yung mga soft drinks and chocolate drinks. Kasi nga, hindi rin naman nagpapahuli yung mga chocolate drinks gaya ng Chuckie, Dutch Mill, Nutriboost. Mabenta-mabenta siya sa mga bata kasi nga may, sobrang mainit yung panahon. Second na pinakamabenta sa akin for the month of May is yung aking ice and ice candy. Yes, uh, nakita nyo naman sa mga previous vlogs ko na gumagawa ko ng yelo at ice candy. So talaga namang bumenta siya kasi nga super duper mainit yung panahon, kahit nga gabi may humahabol pang bumibili ng yelo. So sumasakit talaga yung ating kamay sa paggawa ng yelo at ice candy, pero okay lang, gora lang kasi nga uh, dagdag kita naman sa tindahan natin yung mga pagbebentahan ng yelo at ice candy. And of course, kapag may ye- dapat kapag may yelo tayo, eh magbenta rin na tayo ng mga juices. Lahat ng powder juice is mabenta nung uh, month of May kasi nga sobrang talaga yung init ng panahon. So, ang ating top three is yung mga powder juice. Tang, Nestea man yan, Sundays man yan, lahat ng flavor ng Tang is naging mabenta nung nakaraang buwan. And patuloy pa rin naman siyang bumebenta kasi nga mainit pa rin yung panahon. Tapos na tayo sa pang tatlo. So, ta- top four na tayo sa mga mabebentang items ko nung May. Of course, yung ating mga ito, oh. Chichirya, chichirya. Mabenta siya, no? Mabenta naman talaga siya. Ah, kasi nga, kapag nauuhaw yung mga customer natin, syempre, kapag tapos silang mag-soft drinks, kailangan uh, napapabili pa rin sila ng mga chichirya. So, uh, yun yung aking top four mabentang items nung nakaraang buwan. Uh, naglilista talaga ako guys ng mga benta. So, alam ko kung ano yung pinakamabenta every month. Ang ating pang top five na pinakamabenta mga guys is yung ating ice cream. Yes, hindi pa rin nawawala si ice cream natin. So, sa mga hindi pa nakakapa, hindi pa nakakaalam, yung aking ice cream mga kasari is Creamline siya. So, yun yung aking pang top four. And of course, yung ating top six, eh, yung mga daily needs. Yung mga basic needs, gaya ng mga shampoo, uh, gamit sa panluto, toyo, mantika, asukal. Uh, yun yung ating mga daily needs and hindi pa rin siya nawawala. Nagiging mabenta pa rin siya everyday kasi nga ito yung pang-araw-araw na ginagamit ng ating mga customer. So, yun yung aking top six best-selling item for the month of May. So, mga kasari, parehas ba tayo ng mga top moving items? Uh, this month, month of June, i-claim natin na mas malaki pa yung benta. I-claim na natin yan mga kasari and be positive. Kasi nga, kapag positive yung, uh, positive vibes lang tayo, uh, ang epekto nun is talaga naman na positive outcome. So, wala pa rin tatalo sa positive uh, thinking. So, dapat positive lang tayo, smile pa rin tayo kahit may mga nakakainis na customer. So, yun muna yung ating sharing for today. And kasari, if masipag na tayo nung month of May, mas doblehin, triplehin natin yung sipag natin. So, happy selling everyone and God bless.